Bawas abala na ang pagbiyahe ng mga motorista sa Luzon dahil sa One R F I D System. Sa ilalim nito, isang R F I D sticker at account na lang ang gagamitin sa lahat ng expressways. Kailangan lang mag-register. Paano nga ba ang proseso? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa tuwing may road trip ang pamilya, expressway na agad ang dinadaanan para mas mapabilis ang biyahe. Pero madalas, kailangan dalawang magkahiwalay na R F I D accounts para tuloy-tuloy ang takbo sa mga tollway at maiwasan ang mahabang pila sa cash lane. Pero ngayon, mas convenient na ang bawat road trip dahil isang R F I D na lamang ang kailangan para makatawid sa mga toll plaza sa buong Luzon. Kung sa politika madalas walang pagkakaisa, sa R F I D, ngayon may unity na.
After eight years, natuloy na rin po ang sinasabi nating uh, One R F I D All Tollways. Ito po yung tunay na kahulugan ng uh, seamless uh, connection.
Simple lang ang pagkuha ng Unified R F I D. Una, mag-register online at pumili ng preferred R F I D provider, kung Easy Trip o AutoSweep. Pagkatapos, alisin ang hindi napiling R F I D sticker sa mga authorized customer service centers at lagyan ng load ang napiling account. Lahat ng prosesong ito, libre lang.
Kung masaya na po kayo sa current setup nyo with your R F I D tags, hindi nyo na po kailangan na mag-enroll. Pero doon po sa mga gusto mag-enroll, ayaw na po mag-maintain ng dalawang account, isang account na lang po. Ito po ang proseso.
Maraming motorista ang nagpahayag ng suporta sa One R F I D system. Para sa kanila, hindi na kailangang alalahanin kung aling account ang may laman o wala.
Siyempre, convenient yun. Unang-una, pag load mo, eh, isa na lang. Tama? Mas malalagyan na ng pwesto na maganda siguro kung isa na lang din talaga.
Kahit isang sticker na lang ang gamit, disiplina at pag-iingat pa rin ang susi sa ligtas na biyahe. Mga kapatid, Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Para pag-usapan pa ang One R F I D System, makakasama natin si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, pangunahing uh, tanong ng mga motorista ngayon kung paano ang remaining balance ng hindi mapipiling R F I D. Halimbawa, napili kong gamitin ng Easy Trip, paano maililipat o marerefund ang remaining balance mula naman sa AutoSweep?
Pops J, matatransfer yung remaining balance papunta dun sa selected na inyong uh, R F I D, no?
Oo. Oo, oo. Oo. Okay. Oo.
Yung, yung pinili mong R F I D.
Mm.
Matatransfer yan within three days nung, uh, no, pag ni-request mo na.
Okay. Oo.
No? And actually, Pops J, pwede rin uh, gawing, uh, maghimingi ng refund. No? Kunyari sa AutoSweep, hingi ka ng refund para maibalik sa'yo yung, uh, yung remaining balance.
Pwede mo i-request na ilipat na lamang dun sa existing R F I D.
Tama ka dun, Pops J. Mas madali yon pero aabot siya ng around three days. Yung, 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 yung processing within one to three days, Pops J.
At tatlong araw. Uh, mahalaga, magagawa mo. Di ba? Hindi masasayang.
Tama ka dyan, Pops J. And uh, of course,
Yung iba kasi malaking uh, load na agad ang uh, inilalagay nila, no?
mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi abala.
Actually kasi, Pops J, no, bawat biyahe maglo-load ka, medyo sa, nakaka-paulit-ulit yung process, Pops J.
Oo. Correct, oo. Kung pipiliin na, Ivan, ng motorista na gamitin pa rin ang uh, parehong Easy Trip at uh, auto sweep, papayagan ba ito o kailangan isa lang?
Actually, Pops J, itong uh, one uh, R F I D system is ano lang to, uh, optional.
Oo. Oo.
No, kasi para dun sa, kasi gusto nga, ang target nila is maging seamless yung, uh, yung, yung paggamit nga ng mga tollways dito sa, uh, sa Luzon, no, especially kasi magkaibang, uh, dalawang, uh, dalawang provider kasi.
Mm. Mm. Correct.
Yung nahahati, no, yung iba nalilimutan nila kung sino yung may load, kung sino yung walang load.
Oo. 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 Oo.
So ngayon, Pops J, ito is optional lang naman.
Mm-hmm.
No, kung meron kang nakakabit, for convenience, Pops J, pero kung may nakakabit ka pa rin na gumagana na separate na R F I D system at ayaw mo nang, uh, mag-, mag-re-enroll dito sa Unified R D, uh, R F I D system, eh pwede naman daw.
For convenience, ano? Oo. Oo.
No, ko-, pwe-, magagamit pa rin naman daw iyon sa mga tolls plaza.
Ivan, paano kung bago ang sasakyan at uh, easy trip pa lang ang nakakabit na R F I D sticker? Magagamit na ba ito agad sa Skyway, sa S L E X, uh, T P L E X, o kailangan pang i-register? Paano ang uh, proseso nito?
Actually, Pops J, uh, ako dati ang ginagawa ko, pupunta ako doon sa may isang, uh, authorized service center, no, at doon ka magpapakabit, doon ka mag-a-apply, mag-e-enroll, no, at pag na-enroll na yon, Pops J, bibigyan ka na ng sticker, ng card, no, at, uh, maglalagay ka rin actually, Pops J, ng, ng load doon para meron ng balance yung mga, ah, et yung, yung card na to, no?
Mm. Oo. Mm. Mm. Mm-hmm. Okay. Oo. Oo.
And after nun, Pops J, pwede mo nang gamitin, no?
Oo.
Kung saan mo gustong <laughs> expressway or tollway na gamitin ito, eh makakabiyahe ka na at magagamit mo kaagad itong mga, ah, R F I D system na ito, Pops J.
Mm-hmm. Correct. Oo. Oo. Ivan, may mga motorista na nag-aalala sa integration. Paano sinisiguro na walang aberya sa pagbasa ng R F I D sa toll gates, you know, double charging at failed uh, transactions?
Actually, Pops J, yan yung
Eh parang hindi naman nangyayari yan. Nangyayari yan, eh, hindi nababasa talaga ng reader nila.
<laughs> Mm. Mm, tama ka dyan, Pops J.
Oo.
Ang, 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 yun nga yung parang main, uh, talagang concern ng ilan, no?
Oo. Oo.
Kasi mm, yung iba daw talaga hindi binabasa, no?
Oo.
Pero ngayon kasi, Pops J, yung mga ikakabit na R F I D na to is nakalagay dapat siya sa windshield. Hindi na siya nakalagay dun sa headlights.
Okay. Tama dapat ang placement para mabasa ng maigi.
Mm. Tama ka dyan, Pops J. Kasi before, no, pinapayagan yung mga nasa headlight na nakalagay.
Oo. Oo.
Ngayon, nasa windshield at dapat walang tint, no, yung, uh, yung, yung R F I D para mabasa kagad ng mga scanner at mas mapabilis yung, uh, pagdaan nila doon sa mga toll pa-, plaza na ito, Pops J.
Ah, oo. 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 Oo, pero may mga reklamo tayong natanggap na kung minsan talagang hindi nababasa yung mga R F I D sticker.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May ginawa ba silang uh, enhancement, no? Para dito sa mga bagong sticker, may ginawa silang enhancement para hindi na mangyari yung uh, hindi mabasa. Eh minsan kasi pinapalabas pa yung card eh.
Mm-hmm. Ayun nga, Pops J.
Yun, hassle din yun, di ba? Oo.
Yun actually, Pops J, medyo yun la-
Kapag nakamotorsiklo ka, yun, medyo bubunutin mo pa o uh, hahanapin mo pa.
Mm-mm. Mm-mm. Yun, yun yung medyo yung, yun yung hassle talaga, hanapin mo kasi nakalagay yung card, papakita mo yung card.
Oo. Ipapakita mo yung card. Oo.
Pero, uh, ngayon nga, Pops J,
Eh kung maiwan mo yung card o ma-misplace mo, <laughs> may problema.
ayun ang mahirap. Yan ang problema, no, Pops J.
Oo.
Kaya lagi pinapaalala ng mga, uh, nasa toll, uh, regulatory board, eh, dalhin parate, ihanda para, la-, lagyan, dali-, dalhin parate yung card na to just in case hindi mabasa yung, uh, R F I D stickers na ito, Pops J.
Oo. Ihanda na. Oo. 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 Para hindi tayo maabala. Okay, maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.